Shout out. Nandito ako sa ospital eh. Nagbabantay. Kasi bawal yung ano eh. Bawal yung kuhanan ko hindi sa loob.
Ito baka tumawag sa'yo si Ma'am.
Sino?
Si Ma'am.
Ano, hindi na, bakit tinawagan mo? Bakit tinawagan?
Ano,
Ha?
Walang problema.
Okay na siya si Sanji. Inalis na sa I C U, nasa ward na, pero hindi pa rin, hindi pa rin siya nakakaano mabuti, nakakatayo. Kailangan makalakad siya para masabi na pwede na siya.
Diyos ko dahil. Hirap abutin na. Ang ginawa mo? Ano yung tunog-tunog?
Ay, nakita ko.
Kala ko inaayos mo yung bed eh. Wala naman yata itong... Wala na yan. Nawala na pati yung kanina.
Patay mo na.
Patayin na lang natin. Nahilo na ako ng pagtingala. Isang hindi makatayo, isang nahilo ako pagtingala. Hmm. Oo nga, sis Angie. Ano ginagawa mo? Nililipat namin yung T V kasi nasa ano eh. Naka ano ng Quran. Hindi naman naintindihan sinasabi. Ano pala man ito? Kainin ko na nga itong tinapay na ito. Gusto mo pa ulit kumain? Tapos mamaya ilagay ko dito lahat yung ano. Isang na yun. Ay, hungry na. Sino nagpupuna sa'yo?
Ta.
Oh.
Ilayin mo yung pwede mo.
Alin?
Pwede.
Ano?
Ilayin.
Ihilahin ko to. Gaganon kita. Para dapat paa mo ang hawak. Hahawakan ko.
Pwede mo na, pwede mo.
Tapos tutukod ka ng kamay.
Maliit. Ay, gagahiga ka ba?
Oo,
Sige.
Mm.
Tataas kita ulit. Yes, mo kami mo sa ilalim mo. Oh my God, ang bigat. Okay na yan? Wala sa mga trabaho. Oh my God.
Ah, lagay mo nga sa lamesa.
<coughs> Alin, ilalapit ko sa ito.
Lagay kaya table na black tsaka cellphone.
Ito, ilalapit ko.
Oo. Kasi o asan na yung ano dito?
Ano?
Yung table ko.
Ito.
Ito. Ililip yan kasi ano.
Wala, parang malayo.
Yung kaya nga ayusin yung table daw. Para
Dito.
sabay yung phone siya ito.
Ah, parang malaglag.
Oo.
Ay my God. Hingal naman ako. Ah, ako yata magpasyente dito. Hi, Alvin. Ako naman ang hinihingal. Tapos sabihin ko to, may nebulizer ba kayo? <laughs> Bakit? Kasi ako ako na naglipat sa pasyente, dapat kayo naglawa. Hiningal ako. Sis Linda, maganda, maganda yung paligid, oh. Sa labas ng hospital, sa hospital. Eh.
Ah, nasa room two oh five na ako ha.
Ayan, oh. Pagalitan ako kasi.
Oo, dito na ako kasama ko ni Tita.
Ayan yung pasyente. Hindi ko daw pakita yung mukha niya. Pakita ko yung mukha mo.
Sige.
Sige daw. Ayan ang aking pasyente. Yung aking anak-anakan dito, Alvin. Ano siya, fifteen days. Mula nung bago magpasko. Andito na siya. Ay, hindi ako makasupport sa ano. Hindi ako makasupport sa YouTube kasi ano. Mahirap mag, mag, uh, unahin ko pa YouTube eh. Kaya lang ako nag-live kasi para ano, para mag-alis inip. Nilagay ko sa bintana yung cellphone. Parang makita yung kalsada. Sabi nung ano doon sa baba kanina, ano ba yun? May ilan ba yung tao sa ano sa isang kwarto? Hi, Gali hi Galiano family. Ilan ba yung tao sa bed? Sabi ko, isa lang. Sabi niya, baka dalawa. Sabi niya, bakit daw ang aga ko? Sabi ko naman, eh ano ko eh, watcher.
Hmm.
Kasi parang ngayon na ako nakita.
Kaya nga, ganun talaga si Pogi. Ay, what your burger?
Kaya, <laughs> watcher ngayon lang pumunta. Ano yung hawak ko kanina? Watcher. Watcher. Ako ang watcher pero hindi ako nakikita ng doktor dito. Asan yung hawak ko? Ano? Tinawag mo ako. Yung palaman. Ako hindi sa ko ilagay. Wala namang, yung mga dala naman kasi ni, ni Dark, ano.
Puro, puro, puro prutas.
<laughs> Fruit cocktail nga daw kasi wala siyang makita eh. <laughs> Tawa ko tawa. Ita fruit cocktail na lang binili ko. Kasi ka, sabi mo daw avocado. Eh hilaw naman. Ba't kaya hindi ko makita yung mga chat? Ayan. Oo, Alvin, thank you ah. Ano siya? Sumobrang bagsak yung ano niya, hemoglobin. Tsaka ano,
Tsaka arrest, tita. Hindi mo malala.
Ha? Ha?
Hindi mo malala nangyari sa akin.
Na ano, cardiac arrest?
Dalawang beses sa cardiac arrest.
Buwa, cardiac arrest pala to eh. Tapos sabi namin ni ano,
Dalawang beses.
kailangan tayo ngayon. Manguuto tayo kay ano. Nasaan na yun? Ano?
Saan yung hawak mo kanina? Ay, oo.
Ba, ewan ko.
Sa tissue.
Tapos, kasi sabi nung doktor, pag ililipat ka sa kanya, ako tatawagan pag ililipat ka na. Tapos nung pumunta ako, di ba? Sabi ko, walang tawag.
Hindi pa naman ako ililipat, tita.
Kaya nga, eh, kung ano-ano na nangyari, natubuhan, na anuhan, hindi naman sinasabi. Buti meron kami, ano, di ba, si Salma, yung nurse doon, pero sikretong sikreto nga.
Oo.
Nililitratuhan ka niya. Sabi niya, walang makakaalam. Sabi niya, umalis lang siya ng trabaho, saka ano siya.
Oo. Sinachat ko din siya, tita. Sabi ko, ate, pasuyo ako, ate. Kasi wala ang duty mo.
Eh, eh nung wala ka pang ano, nung wala ka pang cellphone, di ba kinuha nila? Sabi ko, kunyari, pag nagganyan siya, di ba may bintana? Tapos ang gagawin niya, ganyan. Kaya yung picture, kasali yung mga listahan, yung monitor sa'yo. Baka ako. Nag-ano lang ako ha. Nagpakita lang ako dito sa ano. Nagpakita lang ako sa kay Lolo. Kasi minsan nagpe-premiere ako, ako naman mismo wala eh. Di ko napabisita. Yung palang tubig doon, pwedeng kumuha ng ano, unit.
Ano ito? Nag-chat yan tayo. Sabi ko sa'yo. Ano, dami pa. Tapos tag-isa tayo nilabas mo. Magbibigay tayo sila mamaya.
Ako ang bantay sa lakay. Nagugutom ako. Dapat pala nagdala siya ng ano eh.
Yung ano, mag-inom ka ng tubig.
Kape. Ha?
Kape. Inom ka ng tubig tsaka
Kape, di ba? Oo, pwede pala no.
pwede siguro. May mga saksakan na yun.
O, hindi nga maganda magdala tayo na magdala dito. Ano, hindi ka na ba uuwi?
Bakit na kasi sabi niya.
Hindi ka pa naman na-stroke ah.
Hindi ko na siyang sabi niya sa akin. Hindi kaya siya lang pumunta siya dito.
Iyakan naman yun eh.
Ha?
Iyakin.
Iyakin niya.
Biro mo, lumapit sa akin, tapos umiyak, tapos mahagulgol. Bakit? Ano nangyari? Nalalaki yung ulo ko sa'yo, sabi ko. Naalala daw niya.
Sabi niya sira, kasi sabi niya sira na daw.
Tapos, pagpapagalitan ko naman siya. Marites tong ano yung video ko. Pagpapagalitan ko naman siya, di ba nandoon siya sa kwarto? Kaya mo, puro marites naman yung video ko eh. Sabi ko sa kanya, oh, mapapanood niya yan. <laughs> Kasi pinapanood niya lagi.
Bakit pa rin siya kayo?
Oo. <laughs> Sabi ko, kala mo nag-aalala ka dyan. Laro ka ng laro. Pag nakikita ko doon sa kwarto, eh, nakaupo. Sa naglalaro, sasabihin ko, uy, pasok ka nga sa kwarto niyo. <laughs> Nainis ako nakikita ka nag-ano ah, naglalaro dito sa ko.
Lalaro.
Sabi ko, kaya nagkasakit si Johnny.
Saka na doon, teta. Sabi ko, mamaya wala naman.
Hindi. Iniisip ko yung kutsara. Bakit ganun? Wala namang nakalagay na kutsara.
Basta dala ni Derek na ano.
Hindi, meron nga. Pero ibig sabihin, di ba dapat may mali?
Ginamit ko na yata yung maliit na.
Ay, naman, natapon pa doon. Buti dun sa, kala daw niya ako natapunan. Dapat ilapit ko doon sa ito mamaya. Hindi mo ba yung Pepsi?
Ano siya?
Ah, wala. Kasi lagyan ko. Ah, sa anong oras tanghalian?
Mga alas dos na naman. Hindi na ano.
Tignan mo tita yung, tignan mo yung stroller na nilagay mo doon.
Parang wala na kutsara. Ha?
Tignan mo yung stroller na nilagay mo doon. Wala man lang nakapansin.
Oo. Wala man lang dito, tumingin. Nag-aano sila, nagtatanga-tangahan.
Kaya maganda.
Kuwari hindi nila nakita, nailabas ko yung wheelchair. Ay stroller.
Diba?
Naik, ano pala. Di ba kinain, kumain ka kanina? Yung pinagkainan mo, andito yung kutsara. Yung yung tray. Yan.
Meron pa, dun sa tasa ni Becky madami.
O, dalawa lang yun eh. Kaya wala na naman. Dalawa lang yung pala. Ito yung isa. Gagamitin mo mamaya. Meron ba silang binibigay na kutsara? Maliit, no?
Meron.
Oo. Di pa ba?
Hindi okay na.
Nahihilo na ako. Naloko na. Bakit? Kumakain ako ng ng pasyente. Cellphone lang sa cellphone. Mga tao doon ay mga busy. Ngayon ang palabas. Papatayin ko na yung ano.
Pag, pag ganyan ko ng pag-ikot ko, pag-ikot ko, nakita ko ng ano, sa kabila. Nakita niya ako nagkakamera.
Bawal daw ba?
At tinuturo. Eh, siyempre, nadaanan siya.
Bawal ba? Ay, bawal daw sa I C U. Alam ko dito, di na bawal dito.
Hindi, matamaan siya.
Pag bawal dito.
Mm.
Ba't kumot siya dyan?
Hindi, nakatayo siya eh. Dapat kasi lalabas-labas ka ha. <laughs> Maupo ka lang sa iyan. Hello, Lucia Betoni. Patayin ko na ha. Stop ko na kasi nag-ano lang ako. Nag-update lang ako. Thank you sa mga nanood.
Viewers.
Nainip lang kasi ako dito sa ano, sa hospital.